Hmm.
Ma'am, sabi mo pag masakit ha, medyo ipupush ko dito. Hmm, sarap tanggalan. May ibabaw na yung dryskin. Ma'am, anong gusto mong gawin ko dyan sa may, ano, sirang kuko mo?
Magikin niyo po.
Mamajikin ko na lang. Tatanggalin ko.
Okay na po tanggalin.
Oh, kaya lang ma'am, mag-overcut yung itsura niya. Lihis na siya. Okay lang sa inyo.
Okay lang.
Okay.
Siguro naman pagtubo nun okay na.
Sana. Baby, huwag maingay.
Pa. Mama, nilalantin ko yung lollipop.
Nagbibideo si mama. Baby. Ma'am, medyo ididiin ko ha.
Mm.
Mama, sorry.
Okay po.
Sorry, Mama.
Okay po, anak.
Sorry po sa pagtulog ko sa araw pag nagising ako. Pinakialaman yung cellphone ko. Ay, pinakialaman ko yung cellphone mo. Okay lang.
Huwag mo na ulit gawin po. Ulitin.
Opo.
Okay?
Opo. Ay, naka. Unak na lang, hindi siya nagtatanggal.
Sorry, ma'am.
Grabe. Ano, grabe naman. Pag binasag ko siya, nagtatanggal.
Hmm. Tigas niyan, ma'am.
Mm.
Mama?
Anak.
Di ba yung Yung larva hindi nag, hindi nagsasalita.
Opo.
Yung bata sila ate, nagnunod ng larva, hindi naman nag, hindi naman nagsasalita no.
Opo. Bawal manood ng T V na pinapanood, hindi nagsasalita.
Opo. Hindi ganun talaga yung bata.
Po.
Ba't yun hindi nag-usap ng... Di ba? Nababasag talaga siya eh.
Hindi ka nasasaktan, ma'am.
Wala po akong nararamdaman.
Dami niyang dryskin na hindi basta-basta pwedeng sige lang, sige alis.
Ano ba?
Kasi yung kinakapitan manipis. Kailangan mo munang ikat-kat.
Okay lang po. Wala naman ako nararamdaman.
Ano naman ako?
Magaan nga yung kamay niyo. Totoo nga.
Kung may kasalanan ako, nagsasorry ako, tama ko na.
Po.
Eh. Look, pumunta sa ilalim.
Balikan ko yan.
Doon tali ko ni.
Ayan na, nabunot na.
Pasok po.
In-order mo yung Jollibee?
Sa kanila yan.
Buhay ka pa? Saan ka nakarating?
Hi there. How are you?
My name's Athena.
What's your name?
Athena po.
Napakalayo pala dito.
Alisin ko na dalawa po. Ah, dalawa ba?
Bye, thank you.
Merienda na.
Bye.
Thank you po. Tama, binigyan niya ako malamig.
Malamig.
Okay lang.
Ang laki ng bahay mo, te, ah.
Ay, thank you po.
Ba't hindi ka mag-ano? Yung malapit-lapit
Alin, ma'am?
Babalik mo.
naman.
Akin yan.
Ay?
Layo eh.
Yan, juice.
Alam mo kung saan ako galing?
Mm.
Bawa ka bawal maingay dito. Ah, bigyan mo sa mama mo.
Ano ba?
Maingay siya eh. Maingay na yung dumating.
Maingay ako eh.
Maingay yung bunganga niya no.
Bigyan sa mama mo. Kakain na tayo kasi gutom na tayo eh.
Wala nang pamasahe pa uwi yan mo. Wala nang pamasahe pa uwi.
Ah, wala na. Dito mo napatiran kay ate.
<laughs> Wala na akong mabayad kay ate. <laughs>
Bayad na.
Nagdadalawang isip pa nga ako kasi hindi nang hindi sumasagot si Ate Juby.
Mama ah.
Julie?
Um, sige lang, lagay mo na dun.
Si Ate Juby.
Dito.
Ah.
Hindi, lagay mo po dun.
Hmm, tayo ta ah.
Inumin mo?
Ah, lagay na, ilagay mo muna sa ref.
Ah, bigyan mo sa nanay mo.
<laughs> Mag-thank you ka na, sa'yo inabot eh.
Mama, binigyan niya ako?
Opo.
Ito?
Opo.
Ano to?
Burger ba to?
Yung burger tsaka ano yan, tawag dyan. Hotdog kasi wala silang
Nasaan yung mga batuta mo?
Hindi ko yan favorite.
lalagyan ng hot. Bigla silang nawala.
Hindi ko yan favorite.
Ay, hindi mo favorite. Bigla sila nawala ng pasok, mama.
Ba?
Nawala sila pasok?
Nawala ng pasok, nag-announce kaninang
Gawa ng may bagyo.
May pasok.
umaga lang, eh nagising na sila.
Baby, baby,
Maaga gumising mga yun.
Ah.
Gusto sumama, sabi ko kasi ko pa paano ko kaya
umalis ka dyan.
Laglag.
aanuhin.
Lahat gusto sumama?
Ah, lahat gusto sumama.
Hindi niya ano ah.
Kaya tayo.
Hindi ko naman binanggit yung mga pasalubong nila eh.
Sabi ko nga, yung pasalubong nasa package pa.
<laughs> Lalagyan nila na. Ah, gusto mo ba? Nagtanong ba si, ano? Ay, kain po tayo.
Jacob? Hindi.
Sige po, madam. Thank you.
Ang nagtanong si ano,
Gusto mo ba ng ano, iced coffee?
nag-message si Eglay. Pagkabukas ng maleta ng Mama Mace niyo, iagaw niyo ako, sabi kay Istan at saka kay
Iagaw niyo. Sabi ko, hindi, hindi na kayo mag-aabot sa namili eh.
Hindi talaga ma hindi talaga ako mahilig sa ano, sa burger.
Apat na araw pala ang kanilang ano,
Mahilig lang ako sa
Grabe naman yan.
biyahe.
ano.
Ako nga, nahihilo na ako sa ilang
Apat na araw ang Roro, ma.
Ah, anong alin nito?
Ano yun? Eh, dinala niya yung sasakyan niya.
Mahilig lang ako sa french fries.
Oo, oh, dinala niya yung sasakyan niya, kaya apat na araw siya na magbiyahe hanggang Mindanao.
Pinag-iisipan niya kasi yun. Sabi niya kung iiwan niya kasi, mahal daw kasi ang ano eh. Kaya nang...
Para may magamit siya doon.
Sabi ko, hindi ka na matulog. Sa sasakyan mo. Ako kinakabahan dun eh. Nasa ano siya, nakatoka, drugs and ano.
Oo nga. Mm. Ay, maayos naman.
Eh, Davao naman eh. Kakaunti na yata ang case ng ano dun eh.
Hmm, sabi.
Nandun si Duterte.
Ama,
Napas, na ano na natin yun.
Po.
gugawa ko ng tao may mata ng black.
Ano nag sino nag-aalaga sa mga anak niya?
Mm, sige na, sige na.
Eh, bakit niya pina, ano da, sabi ni Meme, wala sa usapan namin ipapaalaga niya sa iba. Para lang makaalis si Lola Cora.
Sabi nina.
Si Meme, nag-usap na raw sila.
Kain tayo. Ipapalabas kanino?
Sige po.
Kain po, sorry.
Ipapala, ipapala.
Saan?
Chicken, madam.
Sa amin?
Nung araw na yun.
Sabi nino.
Sabi ni Meme, hindi niya, hindi niya inano na, na parang aalis si Lola Cora tapos may magbabantay na iba. Eh, ba't nakapunta?
Sumisabi, si Chay.
Eh, ba't nakapunta sa Pansol?
Ano ba?
Pinapasundo niya.
Hindi. Yung kaya nakapunta sa Pansol, may swimming sila, talagang sasama yung mga bata. Inano, ibinilin doon sa anak ni Lola na.
Ah.
Yung swimming si Stan, pag lublob niya, kasama yung cellphone niya kasi yung cellphone niya nasa bulsa.
Ate na.
Mm-hmm. Eh, sa excited ng bata.
Ano ang ano ko?
Yun.
Ay na, magagalit na ako sa'yo.
Hindi ko magpatulong kumain.
Kukunin ko lang yung
Sige, mamaya tayo mag-usap ha.
Siyempre wala pakialam sa mga
kukunin ko lang yung Lego.
Ano yan? Nasaan?
Lego, gusto mo?
Tumalsik doon.
Ganun talaga palakad ng ano dito.
Ayaw na ayaw ko talaga sanang ano.
ninety pesos.
Oo.
Yes, ma'am.
Yung iba one fifty pa eh, ano?
Na maka, makasama nila dyan sa ano, sa swimming swimming.
Magahaman na yun, ma'am.
Alam naman, muntik-muntikan yung mga yung malunod.
Oo.
Eh, puro
Sabi nga kay
Hmm.
matatandang ano, isang ban.
O siyempre, eh, tsaka pag magchika-chika kayo, hindi mo naman babantayan yung tsaka hindi mo naman
Mm-mm.
Pero pulang-pula na.
yung
Kaya tinigilan ko kanina eh. Kila, kinailangan kong ibabad kasi mano siya eh. Sobrang kapit niya.
Matagal. Alas siyete ko na yata sila kinaon. At akala ko maaga kayong ano, pumunta.
Burger.
paikot-ikot to. Paikot-ikot sa Jerome ko. eight forty-five ang labas niya eh.
Ba't, ba't naman si Jerome eh, ako, ano, nagbubuhat na ng bigat.
Nakalimutan niya siguro yun.
Ba't nag, ano, nagpa-opera ng bayag?
Mm-mm. May inalis kasi dito lang yan.
Ano
Mama, can you eat?
Pag gano'n na may dalang ganun kabigat, kahati-hati
Mama, ito,
Hmm, sige, kainin mo na.
na, alas siyete ko na yung ano.
Nakalimutan niya nga siguro.
Basta mabait lang si Athena, okay na sa akin.
So gusto niyang, so gusto niya siguro nang maibaba lahat. Minsan nawawala nga sa isip niya, dadadaganan ng mga bata.
May kiss siya?
Nagsimula lang yun sa parang tigyawat.
Yum, yum, yum.
Saan ba? Nasaan?
May kiss ba siya?
Ito lang. Ito.
Walang
Kaya,
Pigsa, pigsa, oh.
Pigsang dapa.
hindi siya pig. Wala ding ano eh.
Wala mata.
Basta parang ano lang siya, naka, naka ano na umbok.
Mm.
Pigsang ano po yun.
<laughs> Sabi ko, ipa-check mo na yan.
Nakadapa.
Maliit na maliit na noon eh.
Mm-mm.
Hindi naman minsan sa akin talaga nakikinig yun eh. Sabi ko, pa-check mo na yun kasi may history siya dito ng bukol.
Lumaki.
<laughs> Tinanong nga ni Meme nun, gumagalaw ba? <laughs> Sabi, sabi ni Jerome, oo, pumupunta rito. <laughs>
Kalipat-lipat.
Hindi. Ayun naman, pag hinawakan mo matigas para lang may laman sa loob. Hanggang ano muna siya kasi baka mamaya pagbuksan sobrang dugo. Sobrang maraming dugo niyan. Naka-antibiotic muna ng isang ano.
Sarap?
Alam mo ma, maliit na yun no. Ano, pagbukas nila, ang laki nung nakuha, palalim yung tubo.
Malaki na. Hmm.
Seb, parang sebo na ano, na kasama ng mga, pero pinabiopsy yun eh.
Para yung sinasabi nila.
Iniintay pa niya. Ewan ko nga yung resulta ngayon yata.
Parang piksang daga sabi, yung nasa ilalim.
Anim na, ah, ganun ba yun?
Yung dapa, parang nakadapa.
Dapa, yung pa, ang tubo niya ay pailalim.
Pailalim. Hmm.
Ang laki. Pinakita sa akin ng nurse eh.
Mabuti na agapan. Mamaya uup-up mo doon sa...
Hindi, sumakit na ng sumakit. Isa niyan.
Hmm.
Hindi naman.